Ang bago ko pong nahunt na 1 peso BSP series, may taong 2006. Yan po ang topic na pag-uusapan natin pagkatapos lamang po ng aking maiksing intro. Magandang araw po sa inyong lahat, lalo na sa aking mga kabarya at kapwa kolektor. Sa lahat ng senior citizen at mga silent viewer, maging sa mga kaibigan natin dyan, magandang araw po. Meron po tayong coins dito ngayon. Yung nahunt ko kanina, ang 1 peso BSP series na may taong 2006. Pag-usapan po natin. Diyan po sa barya na yan ay makikita ninyo ang larawan ni Dr. Jose Rizal na nakaharap sa kanan. Yan po. Sa kanyang muka, bandang muka ay may nakasulat na denomination, yung 1 peso. Tapos po sa kanyang ulunan, nakasulat ang Republika ng Pilipinas. Sa kanyang bandang leeg, ayan, nakasulat ang kanyang pangalan, Jose Rizal. At yung taon ng pagkakagawa, 2006, nakasulat sa ibabang bahagi. Ito pong pera na ito ay nagagamit pa magpahanggang sa ngayon. At itong taon na 2006 na ito ay napakahirap na pong hanapin. Tinatawag na hard to find na. Dati noon, kung tawagin yan ay semi-hard to find. Pero ngayon, hard to find na po ito. Kaya kung meron kayo dyan ay pakiingatan at itabi dahil baka hanapin naman ng mga kolektor. Yan, mapapakinabangan po natin. Sa likod na bahagi naman, yan, makikita natin ang seal ng Central Bank, yung kanilang lumang seal. Yan. May gear na nakapaligid sa araw, tapos yung sagisag ng ating watawat na may tatlong star sa bawat sulok. Ayan, no. Sagisag po yan ng Luzon, Visayas, Mindanao. Yan. Tapos ang nakasulat, Bangko Sentral ng Pilipinas. Tapos yung taon na 1993 kung saan na tinatawag na in-establish na masyado ang ating Bangko Sentral ng Pilipinas. Kung titignan naman po natin ang S niyan o yung gilid, ayan, reeded. Ayan po. Ginawa po yan sa BSP Security Plant Complex sa Quezon City, Philippines. Gumagawa po sila ng coins doon magbuhat 1975 hanggang sa kasalukuyan.
Yun nga pong coins na yan ay alam nating lahat na nanggaling sa ating mahal na bansang Pilipinas. Yun, ang nag-issue po niyan ay ang Central Bank of the Philippines o yung Bangko Sentral ng Pilipinas. Ang period po, Republic, magbuhat 1946 hanggang sa kasalukuyan. Standard circulation coins po yan. Ang sabi ko nga po kanina ay nagagastos pa ang mga baryang yan. Ang taon po, 2003 hanggang 2017. Sapagkat yung pong unang labas niyan, yung 1995 hanggang 2003, hindi po dumidikit sa magnet. Samantalang itong pera natin dito sa ating harapan ay dumidikit na po sa magnet. Ayan po, katunayan, kumuha ko ng magnet ng speaker. Subukan nating idikit. Yan. Dumidikit na po sa magnet. Ayan, nakadikit po. Oh. Ayan. Ang mga coins nga pong yan ay nabibilang sa pangalawang series. Sapagkat yung unang series po na 1995 hanggang 2003 ay hindi dumidikit sa magnet. Samantalang ito ay dumidikit sa magnet. Ngayon po ay may taong 2003 hanggang 2017. Yan po, lahat sila dumidikit na po sa magnet. Ang value po niyan ay 1 peso. Ang komposisyon po niyan, nickel plated steel. Kaya po dumidikit sa magnet. Tumitimbang po ng 5.35 grams. Ang diameter 24 mm. Ang kapal po 1.9 mm. Ayan po. Ang hubog, makikita nyo, bilog. Milled ang technique na ginamit at metal alignment ang orientation. May number po na N number 17107. At kung titignan ninyo, ang reference number ay KM number 269A, school number 11.9A. Yan po, o 11.9A. Yan po ang reference number niyan. Dito po sa Numista ay may mga presyo na po. Dahil sa napakadalang pong makita nitong baryang ito. Tingnan po natin kung magkano na siya sa Numista. Ayon po dito sa Numista, yung may petsang 2006. Yan po, yung very fine niyan ay 57 pesos na. At yung extra fine ay 110 pesos. Yun naman pong almost uncirculated ay nagkakahalaga ng 200 20 pesos. Yan po, ganyan na po kamahal ang barya na yan. Kaya kung meron po kayong naitatabi, nako, itabi nyo na po mabuti at pag may naghanap ng mga kolektor, mapapakinabangan niyo po yan sa halagang 110 to 220 pesos. Dito naman po sa eBay ay may nag-iisang presyo. Yung pong 1 peso na katulad niyan na may petsang 1995 ay nagkakahalaga ng $4.74 cents. $4.74 cents. Yan po lamang at wala nang iba. At bago po ako magwakas sa aking content ngayong araw ay gaya ng dati, nais ko pong i-shoutout ang lahat ng aking kabarya. Shoutout po sa inyo. Shoutout po sa lahat ng kapwa kolektor. Shoutout sa mga senior citizen at mga silent viewer. Shoutout po sa mga kaibigan natin dyan. At shoutout sa mga subscriber na unti-unting nadagdag sa aking channel. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Walang tigil at walang sawa po akong nagpapasalamat sapagkat nandiyan kayong palagi at nakasubaybay sa aking channel. Maraming salamat po sa inyong panonood. At sa huli ay masabi kong mabuhay tayong lahat.